Ay mga katipyong friends, nagpaalam na tayo kanina pero hmm, bago tayo makauwi, pero update ko lang kayo. Kaya hindi pa tayo nakauwi. Ito, basang-basa ako sa ulan mga katipyong friends. Ang lakas ng ulan. So tayo, basa-basa, ayan. <laughs> Ayan mga katipyong friends. So, sugurin ko na mga katipyong friends, baka si hulog niyang ulap na yan. Ayan. Good morning mga katipyong friends. Ayun, uh, happy Sunday everyone. Uh, ngayon lang tayo ulit nakapag-vlog at ngayon lang tayo nakapunta sa campsite natin. Uh, ito pa lang, hindi pa natatapos. Eh. Mag-isang taon na. Uh, dito ako para tumingin kanina ng ano, ng pintuan para matapos na sana. Ngayon susukatin ko ulit tong ano, pintuan para maghanap ako ng ibang tao kasi hindi pa dumadating yung gumawa ng pintuan ko. Magdadalawang buwan na. Kaya samahan niyo ako dito sa campsite. Uh, simpleng vlog lang to mga katipyong friends. Uh, susukatin ko lang. Tapos mamaya baka magtanim ako ng sili dyan o maglinis-linis, pagsipagin. So okay mga katipyong friends, samahan niyo ako dito.
So ayan mga katipyong friends, sasukat na natin. Dito mula sa taas hanggang baba. Pero dito kasi hindi mga pantay, may maluwang ng konti, may maiksi ng konti. Kaya hindi siya pantay. Kaya uh, siguro kaya naman ng gagawa ng bintana at pintuan yan. Kaya na lang adjust, mag-adjust na lang samba dito sa pintuan. Tapos dito, kung paano to. Uh, maganda kung sila na lang susukat kung yung gagawa. Kasi ano, ito, ang luwang thirty dito, twenty-eight dito sa baba. Yan, kailangan natin magbakbak pa dito para pupapantay siya. Kaya mga mabakbak pa ito ng konti, ng tatlong inches hanggang dito siguro. Yan mga katipyong friends. Update ko lang kayo sa bahay kubo ng Tepiong Campsite. Uh, mag-iisang taon na. No? Dito naman, nalinis naman nung nakaraang linggo. Hindi na, hindi na ako nag-vlog kasi yun lang naman. So, dito siguro magtanim ako ng sili. Kung anong gulay pang pwedeng tamnan kasi wala pa tayong budget na magpapatayo ng ano, kitchen natin sa tambayan, kubo-kubo. So, tamnan lang muna natin kaysa masayang ang ano, ngayong tag-ulan. Kahit hindi na natin dilig-diligan kasi tag-ulan naman. Kasi hindi naman tayo naglalagi dito mga katipyong friends. So update update mamaya mga katipyong friends. Yun mga katipyong friends, mag ano lang tayo dito. Magpunla lang tayo ng, ay maghukay tayo ng pagpunla natin ng sili. Baka sakaling tutubo yun. Hindi pa natin naibilag yun eh. Yan. Wala tayong gamit mga katipyong friends. Yan, ganito lang muna. Sana walang langgam dito. Para mapatubo natin. Yung twenty peraso, marami na yun. Yung dalawang butil. Ayan. Pwede na siguro yan. Punla lang tayo mga katipyong friends.
Dito na yung sili na ano. Ayan. Pili lang tayo ng hinog mga katipyong friends. Uh, bigay sa atin to ni Puldong T V mga katipyong friends. Uh, si Puldong T V may Facebook page din siya, Puldong T V. Ayan. Sa mga gustong mga kakwilahan at mga kung anong video na katuwaan, paki-follow lang natin yung kaibigan natin, pakalambing na lang mga katipyong friends. Uh, search Puldong T V. Yan, thank you Puldong T V sa sili na binigay mo. Yan, maghanap lang tayo ng medyo hinog dito. Ayan. Ito mga katipyong friends, try natin punla to. Yan mga katipyong friends. Ano lang natin. Lang tayo ng pagdurugan ng ano, kasi maanghangin sa kamay. Pati makita ano, pwedeng pagdurugan mga katipyong friends. Ito. Try natin durugin dito mga katipyong friends kung ano. Ayan. Ay, sayang. Sana walang manok dito mga katipyong friends. Ito ay punla. Ito ay punla lang naman. Ito pa tayo dito. Durugin lang natin mga katipyong friends. Ayan. Huh. Amoy pa lang mga katipyong friends, sobrang anghang na. Kung hawakan ta. Yan.
Tutubo yan mga katipyong friends, tiwala lang. Marami-rami na yan, yan kung lahat pala pagpalain yan. Wala kasi tayong gamit mga katipyong friends, hindi natin napaghandaan. Kasi ang pinunta lang talaga natin dito eh yung pintuan. Papasukat natin sana kung nandun yung gagawa, kaso nasa Manila pa lang. Baka matagalan pa daw, baka August kasi may extend siyang trabaho kontrata doon na hindi pa natapos. Kaya susubukan natin titingin muna sa ibang gagawa kung maganda kasi doon katipyong friends. Ikaw ang pipili ng design. So, may presyo lang siyang sagad, di, hindi na sa ano, hindi na siya bumabase sa design. Basta kung ano yung sukat, yun na yung amount niya. Mura na rin. Yung eight five pera hamba dalawa. May design with varnish na. Pwede na yun, oh, goods na yun. Pero alam ko makakatawar pa tayo niyan kasi hindi naman standard size yung pintuan natin. Kaya sana kung wala pa siya, kung makahanaganap tayo, sana may, may mura pa din na kagaya sa kanya. Si budget meal lang tayo mga katipyong friends. So ayan, maghugas na ako ng kamay mga katipyong friends. Pasensya kayo sa vlog ko, eh simple lang vlog natin muna ngayon. Wala pa tayong magandang vlog na maibibigay sa inyo. Hirap pag walang cameraman. Ayan, hmm. Paghugas na tayo ng mga kamay katipyong friends. Ano, may sili dito. Medyo matanda na nga lang yung dahon na. Medyo nangungunot na. Pero green na green pa rin. May mga bulaklak pa siya. Ayan oh. Nung una dito, ang ganda niyan. Maganda talagang sili dito. Ito na yung update sa mga tanim natin, mga katipyong friends. Yan. Luya. Saka yung marang natin na ano, na lanta yung dahon, butit nakapag ano pa, dahon, dahon ulit. Yung paminta natin, medyo tumangkad naman. Sumabagal nga lang yung ano niya, paglaki niya. Lagi namang nakukultivate.
Ayan. May nakita akong sili dito mga katipyong friends. Basura. Ang ganda talaga dito. May sili dito. Naputol na to eh. Namunga pa rin. Ayan. Maganda talagang sili dito. Dito. Ayan. Ito pa oh. Sili. Ang ganda. Kaya sana pag natutubo yun, tamnan ko lahat ng gilid nun mga katipyong friends. Para may anin tayo dito. Kahit pala dito din oh. Pero kaso may nangunguha na ng ano, talbos niya. Ano, maganda. Maganda talaga yung native sili. Ito mga katipyong friends, kinakain ng ibon yung hinog. Tinatae. Kung saan nila tinatae doon, maganda ang tubo. Pansin ko kapag tinatae ng ibon, ang ganda ng tubo. Ayan, Tepiong friends. Dito, eh, saka na natin ulit linisan dito. Ito, may sili pa rin dito. Yan. May sili pa pala dito mga katipyong friends. Ito. Ayan. Pero maliliit na rin ang dahon gaya ng unang pinakita ko. Ayan. Yan yung pinahukay natin mga katipyong friends na C R dito. Uh, sa mga nagtatanong kung bakit ang layo, kasi balak ko kasi uh, talagang ang ano niya, hindi siya residential. Uh, campsite siya, campsite style. Patayuan ko ng mga kubo-kubo dyan na pag, pwedeng pagtulugan ng mga gustong bumisita sa atin. At sa mga gustong mag-picnic dyan sa ilog na gustong mag-overnight. Siya pa rin yung dagdag kita natin mga Tepiong kung sakaling matapos. Kaso wala pa tayong budget, dahan-dahan lang yan mga katipyong friends. Tiwala lang. Basta yung pangarap na gusto nating ipurso, matutupad yan. Samahan lang ng sipag at tiyaga. Yan. Ito. Baka ito, uh, lilinisin ko na to pag ano, minsan lang. Kasi nung nakaraan naglinis na rin kami dito. Mabilis kasi yung mga kahoy dito saka ano, mga dahon lang naman. May mga plastic lang naman na ano, konti kasi may mga ano din din sa kabila, may mga bisita tayo dyan siguro, nakakaligtaang itapon o di kaya tinatakbo ng aso. Kaya nagkakaroon ng mga plastic dyan. Ayan. Nakultivate ko na rin nung nakaraang linggo to mga katipyong friends. Ayan. <clears throat> May kalamansi tayo dito. Ay, namumunga na rin yung kalamansi. Kahit yung ano, yung mal drop kalamansi ko na may bunga nung nakaraan, ano, nakita ko.
Saan na yun mga katipyong? Ayan, ito. Sa wakas lumago naman siya, sa awa ng Diyos, lumago naman yung dahon niya mula nung ano natin binili. Ayan, mga bulaklak niya mga katipyong friends. Itong nakaraan, daming ano to, bulaklak. Hindi ko nga lang namomonitor kasi bihira akong pumupunta dito. Pumupunta lang dito, pumunta, pumupunta lang ako dito kapag may inaayos ako dyan sa mini camp site house natin mga katipyong friends. Hmm. Ayan. Ito naman yung pagkakalam ko, ito yung dalandan orange natin mga katipyong friends. Malapit nang mamulaklak yan. Ayan. Ito ang lemon. Lemon. Itong papaya, mag-iisang taon na rin, ganyan pa rin. Medyo hindi hiyang ang papayang lupa dito. Kasi noon, ang haba ng mga kamuting kahoy dyan. Hindi naiinitan. <clears throat> Ito. Mga kalamansi din tayo dito mga katipyong friends. Ayan. So maliliit pa nga lang. Tingin na lang tayo mamaya, mamitas tayo mamaya kung sakali. Hmm. Ito. Ayan. May mga suwa tayo dito mga katipyong friends. Ang daming bunga. Ayan. Yun o, marami hinog na dun. Ayan. So, ayan lang muna mga katipyong friends. Ayan mga katipyong friends, uh, alis muna tayo. Uh, tingin muna tayo ng ibang ano, gagawa ng ano, pintuan. Sakali makahanap tayo. Kasi wala pa naman yan, baka matatagalan. Daming kontrata yung ano, unang kinontrata natin. Ano, medyo mainit na lang mga katipyong friends. Ayun. Oh. Karga natin to dito. Katipyong friends. Update, update na lang mamaya mga katipyong friends kasi wala tayong videographer. Mahirap mag-camera pag ano, tumatakbo.
So ayan mga Tepiong friends, may nakita tayong ano doon, pagawaan. Tanong natin. Ah, nakalayo na tayo. Nakahanap dito, may nahanap tayong mga gawaan ng pinto. Po. So ayan mga Tepiong friends, ah, ano natin, nakausap natin. Ah, dalawang pintuan binigay sa atin ng fourteen thousand, tinawaran ko. At may design na siya. Ah, hindi ko na pinaano yung usapan namin kasi nakakahiya. Ah, itat-, itatawagan na lang ako kapag ipapakabit ko na yung hamba. Ah, yung main door ko eight thousand, nakuha ko ng six thousand yung back door ko. So diyan ako umorder. Ah, update, update na lang mga Tepiong friends. Ah, hanggang dito na lang muna. Ah, pasensya na kayo sa maiksi kong vlog. Bye bye, God bless, and I love you all. Ay mga Tepiong friends, nagpaalam na tayo kanina pero hmm, bago tayo makauwi, pero update ko lang kayo. Kung hindi pa tayo nakauwi. Ito, basang-basa ako sa ulan mga Tepiong friends. Ang lakas ng ulan. Ayan, ayan. Tingnan nyo mga Tepiong friends. Ayan. Basang basa tayo mga Tepiong friends. Ayan, napakalakas ng ulan. Ayan o. Hintayin lang natin tumila bago tayo uwi. Kasi mahirap. Hindi natin nakikita ang daan. Ayan mga Tepiong friends, update na lang mamaya. Uh, ayan mga Tepiong friends, pangalawang stopover na natin to. Sobrang lakas. Humina kanina. Kaso pagdating na namin sa kabilang barangay, lumakas na naman. Ayan. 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 Grabe, lakas. Hindi naman natin lusunin kung mag-, magpakabasa tayo, pero ano, hindi natin nakikita ang daan. Tumatama sa mata natin yung ano ng ulan. Masakit, mahirap na. Ayan. Kita nyo, napakalakas. Ayan o. Grabe, nabutan tayo ng ulan. Kaya hindi na ako nagtagal sa campsite kanina kasi ramdam ko na yung ulap eh. Ramdam ko na. Ang kaso nga, uh, may pinuntahan pa tayo, naghanap pa tayo ng mga ano ng pintuan. Kaya yun, naabutan tayo ng ulan. Ay, ay, ayos na rin yun, at least na, na ano na natin yung lakad natin. Kasi dun sa una, wala pa kasi yung gagawa. At least tapos na yung problema sa pintuan. Ah, next, next sa bintana na naman. Uh, unti-unti lang mga Tepiong friends, matatapos na natin ito.
Uh, tiwala lang. So, update update na lang mamaya mga kapit yung friends. Kung mag-outro na ako kung may isasama pa ako sa vlog dito. Time check mga katipyong friends, twelve ten. Uh, tanghali na. Lunch time na, nagugutom na rin ako. So, dito pa rin tayo mga katipyong friends. Kaya lumuha yung ulan, palakas ng palakas. Ayan. Nakikita nyo. Ayan mga katipyong friends. Napakalakas na masyado. Ayan. Grabe. Yung mahina kanina na ano, dito sobra. Ayan. Nakikita nyo naman. Ngayon sana, basa na. So pakita ko sa inyo. Ayan mga katipyong friends. Sobrang lakas ng ulan. Ayan. Malayo pa tayo sa uwian natin. Ayan. Hindi ko lang maipapakita yung mga daanan natin mamaya mga katipyong friends kasi wala tayong taga-video. Wala tayong motor holder. Ayan. Mga mais yan sa likod ko. Ayan. Ayan. So, napakalakas. Hintayin lang natin umupa mga katipyong friends. Uh, at i-update ko kayo mamaya. Ayan mga katipyong friends, medyo umupa na ang ulan. Lusungin ko na yan. Baka hindi na hihinto. Ayan. Medyo mahina na siya oh. Basa naman na tayo. At least nakikita na natin yung daan dyan. So, lusob na mga katipyong friends. Update mga katipyong friends. Dito tayo sa daan ng Bulubundukin. Makikita nyo tuyo-tuyo ang tuyo-tuyo na daan dito. Hindi umulan. So doon pa tayo uuwi. Yung maulap dyan. At aabutin na naman tayo ng ulan dyan siguro. Malamang sana hindi pa ihuhulog yan. Yan. Yan tuyong-tuyo dito mga katipyong friends. Dito sa dinaanan ko. Ayan. Ayan. Makikita nyo. So tayo. So tayo basa-basa. Ayan. <laughs> Yan mga katipyong friends. So sugurin ko na mga katipyong friends. Baka si hulog yung ulap na yan. Ayan. Sige. Update mamaya mga katipyong friends. Ayan mga katipyong friends, nakauwi na tayo. Ayan, natuyuan tayong nakauwi. Sobrang basa natin kanina. So maliligo na lang tayo mga katipyong friends. Pahinga lang saglit. Umulan dito kanina pero hindi na natin nadatnan. Umambon lang. Hindi gaanong basa ang lupa. So hanggang dito na lang mga katipyong friends ang vlog ko. So maraming salamat sa sumama sa akin hanggang dulo ng video na to. Uh, maraming maraming salamat and God bless inyong lahat. Uh, more power. Uh, bye bye and I love you all.